Hindi pa kumuha ng plato yung ulam mo.
Ano yan?
Paksiw na tilapia.
Isda na naman? Hanggang lagi tayo isda tayo ng pangit sa pusa. Nakakasawa na eh. McDo naman tayo, kuya.
Ano gusto mo McDo ah?
Arte mo, uy!
Sige. Pagbibigay ito sa McDo.
Uy, ako din, ako din.
Yung price, yung price.
Pahinga ko.
Bili ka.
Hello?
Kumuha ka muna ng ketchup doon, bilisan mo. Para makakain ka na. Ito na nga lang price, babanatan namin eh. Wala akong ketchup. Kaya mo.
Damihan mo ah. Diyan.
Palitan natin ng kanto.
Oo.
Nga, kumain ka na, bilisan mo.
Balik yung lasa.
Roy, kain na!
Andiyan yung pagkain ah.
Kain na!
Ano?
Tara, kain na. Hindi pa kumuha ng plato yung ulam mo.
Ano yan?
Paksiw na tilapia.
Isda na naman? Ay, ayoko nang ganun.
Okay na sa akin yan!
Lagi tayo isda tayo ng pangit sa pusa. Kuya, ano naman tayo?
Anong pagkain?
McDo naman.
Okay na ako dyan, okay na ako dyan.
Anong pagkain sa pusa? Ang sarap-sarap ng paksiw eh.
Hindi masarap. Nakakasawa na eh. McDo naman tayo, kuya.
Ano gusto mo?
McDo.
McDo?
Arte mo!
Oo.
Ikaw, okay sa'yo yan. O sige, halika.
Okay sa akin yan!
Gusto mo McDo?
Tara, oo, McDo, tara.
O sige. Tangina, gusto mo McDo ah.
Arte mo, uy!
Sige.
Uy, ako din, ako din.
Pagbibigay kita sa McDo. Thank you po.
Oh, yun oh. Eh, pinako dito oh.
Diyan ka lang, diyan ka lang. Kuha mo muna yung pagkain mo.
Oo. Oo, ako muna.
O yung price ha.
Oh.
Magmamigay ka ha.
Yung price, yung price.
Pahinga ko.
Bili ka. <laughs>
Hello?
O tara, doon na sa parking lot. Bilisan mo kumain ha.
Oo, oh, doon ako kakain, oh.
Wait lang, magpa-park lang ako.
Ha?
Kalma mo, kalma mo. Ayun, oh, meron bakante dun oh.
Kakain din.
Ah, pahinga balat ah.
Kung totoo sa akin yan!
Ah, sorry.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Bango!
Favorite mo ba yan, Kurt?
Favorite, favorite.
Lo, nang inggit po.
Woo!
Gutom na gutom naman to.
Matik yan! Minsan na makatingin na ganito eh.
Wait lang. Tangina, walang ketchup.
Eh, kuha pa ako.
Paano kakain walang ketchup? Tanga.
Sabagay, favorite ko yung ketchup dyan.
Kumuha ka muna ng ketchup doon, bilisan mo. Para makakain ka na. Ito na nga lang price, babanatan namin eh. Wala akong ketchup. Kaya mo.
Damihan mo ah. Uy. Pahinga ko.
Asan yung plastic? Asan yung plastic?
Ay, wait lang. Ay, ito.
Ay, yung manok, yung manok, manok.
Bilisan mo. Ano gagawin mo dyan? Uy, Thai part yan.
Palitan natin ng kanto.
Oo. Kinagatan. Ako, kahit price lang ako. Ay, tago, tago.
Sabi mo ito. Ulam namin mo. Ano?
Eh, paano pag nagalit yan?
Gusto mo pala McDo ah. Pamamakdoin kita pero kanin lang. Kupal ka.
Ay, baka nandiyan na. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Angas pa maglakad, oh. Sige, sige. Tali mo, tali mo.
Ayun, ayun.
Yun oh!
Ang bilis.
Kakain na ako!
Ang bilis ah.
Oh.
Basic! O, kakain na ako ah.
Kumain ang ketchup. Kumain ka na.
Oh, yan oh. Kain na kayo, kain na kayo.
Kumain ka na. Uy, huwag ka maingay kay Bunso ah.
Ano to? Ba't parang ng ganito?
Bakit?
Lumidyak! Lumit yung manok dito ah.
Mali ko. Sira ulo ka pala eh. Kailan pa ako naging McDo?
Oo.
Ba't sa mo yan yan?
Ano pa, pati parang ano to? Ayun oh, walang to.
Kainin mo na.
Nga, kumain na.
Sa McDo binili. Tapos,
Parang lugi, no? Lumit na, no?
Parang lugi dito ngayon ah. Nakaraan, laki nito eh.
hindi, kainin mo na.
Nga.
Ano kutsara?
Nga, kumain ka na. Bilisan mo!
Pait yung lasa. Pagka ba nagbibidyo? Patayin mo na yan!
Di, ba't?
Kakain ako eh.
Patay mo na, patay.